Um, ang dami ko na kasing tawag at message sa'yo. Pero hindi ka naman sumasagot.
Busy lang ako. Alam mo naman, dami akong ginagawa. Kaya, pasensya na.
Lester, yung totoo. May problema ba? May nagawa ba akong hindi maganda sa'yo?
Hi! Ah, ako nga pala si Lester yung kachat mo.
Hello, ikaw pala yan.
Oo, oh, yeah. Pasensya ka na. Nalate ako. Sobrang traffic kasi.
Ay, hindi. Okay lang. Kararating ko lang din. Sige, upo ka na.
Ay, sige. Ay, so, kamusta buhay-buhay?
Eto, okay lang. Ikaw ba, gusto mo bang mag-order muna ng coffee?
Ay, sige. Medyo busog pa ako eh. Sige, ikaw muna, pinukuha ng kape. Nabalita ako ah, sabi mo, ano-ano ah. N B S P ka daw.
No boyfriend since birth?
Totoo ba? Oo. <laughs>
Oo nga. Kala mo ba nagbibiro ako?
Sa ganda mong yan.
Oo, no boyfriend ako since birth. Strict kasi ang parents ko sa probinsya eh.
Ah, kaya.
Eh, ikaw ba? Ilan na ba yung mga naging girlfriends mo?
Meron akong ten years sa kasamaang palad, so nagkaroon ng konting problema. Hindi natin masasabi.
Ten years?
Mm-mm. Sayang, no?
Wow! Ang tagal nun. Hindi ka ba nanghihinayang?
Siyempre, nanghihinayang, pero wala, ganun talaga eh. Minahal ko naman siya. Ano ka gumagawa natin?
Sa bagay.
Sige na.
Sige, order na tayo. Waiter!
Oh, baka nagugutom ka na.
Oo nga eh.
Oh, sige, order lang ako tayo ha. Kunin ko lang menu.
Okay.
Wow. Diyan ka lang.
Les? Hi! Long time no see ah.
Kamusta?
Ah, sino yung kasama mo?
Yun, yun. Ah, wala. Huwag mo intindihin yung client ko lang yun. Client. Ito.
Ganun ba? Kamusta ka?
Ito, same pa rin. Ganun pa ng buhay, rotation. Ikaw, ano ginagawa mo dito?
Ako, bibili lang sana ako ng coffee eh. May lakad din ako.
Ah, sige. Siguro, order ka lang. Ako na bahala. Sulat mo sa akin.
Ano ka ba? Nakakahiya naman sa'yo.
Para wala tayong pinagsamahan. Ako na bahala.
Less.
O sige. Thank you ah.
Walang problema.
I'll have to go na din.
Okay, sige, ingat ka. Yung number mo nga pala, ganun pa rin. Baka siguro makontak kita mamaya or other day, so baka di ako busy.
Ha? Oo, same pa rin. Sige, Les.
Yeah.
Good to see you.
Ingat ka. Ay, madami masarap dito. Siya na lang papipiliin ko. Oh, nga pala. Daming nakita ko, madaming masarap. So, pili ka na lang. Ikaw na bahala.
Siguro yun yung ex mo, no?
<laughs> Oo, yeah.
Mm. Kaya pala patay na patay ka sa kanya kasi ang ganda niya at ang sexy niya, ha?
Ay, naku. Order ka na nga lang. Huwag ko ano pa sinasabi mo. Dami-dami masarap dyan. Check mo na. Sino ba to? Oh, Fatima. Ba't nandito ka?
Um, ang dami ko na kasing tawag at message sa'yo. Pero hindi ka naman sumasagot.
Busy lang ako. Alam mo naman, dami akong ginagawa. Kaya, pasensya na.
Lester, yung totoo. May problema ba? May nagawa ba akong hindi maganda sa'yo?
Sige na, Fatima. Uh, marami talaga akong ginagawa. Pasensya na. Ah, uh, alis ka na.
Lester, grabe ka naman. So ano to? Pina-fall mo lang ako? Ano yun? Yung sa atin, wala lang ba yun sa'yo?
Fatima, aminin ko na sa'yo. Pasensya na, pero nagkabalikan na kami nung ex ko. Sorry.
So ano yun? Panakip-butas lang ako. Ha? Sumagot ka.
Pasensya na. Ah, naging marupok ako eh. Ang hirap pala bitawan ng ten years na pagsasama. Kaya naging rebound lang kita. Pasensya na.
<laughs> Sobrang sakit naman, Lester. Pinaasa mo lang ako.
Pero sige, kung yan ang magpapasaya sa'yo, ibibigay ko. Sana lang, sana lang magkatuluyan kayo. Kasi kung hindi, sayang naman yung binigay kong panahon sa'yo.
Maraming salamat, pero marami ka pa namang makikitang iba dyan. Yung mas magbibigay sa'yo ng oras, pagluluan ng ka ng... Alam mo na may mga ini-effort mo ibabalik sa'yo. Mga mas deserve mo. Kaya pasensya na.
Salamat. Sana maging masaya ka sa desisyon mo.